Mga kadeliver, may tips naman po ako sa inyo. Kung sakaling nabasa ang inyong motor at umandar at umaandar po siya, bigla po siyang namatay, ganito po lang po nyo ang gawin. Tanggalin nyo pong spark plug at linisan yung sakit. At kumuha po kayo ng basahan, mga kadeliver. At kung mayroon kayong steel brush, steel brush niyo po. At pati po itong mga sakit, tanggalin niyo po. May mga guide naman po yan. Hindi naman po kayo magkakamali niyan, mga kadeliver. Tanggalin niyo po at punasan niyo po. At may kulay naman po yan, mga kadeliver. Ito po. May mga guide naman po yan. Hindi naman po magkakasya pag mali yung sakit na ilalagay mo. Kasi po, pag grounded yan, nabasa dahil sa kagawa ng tubig or nabasa ng ulan, pag grounded, hindi talaga siya andar. Kasi imbes dito lang yung kuryente, magka-ground na. Kaya po yung nagkakaroon ng hindi magandang andar. Ito lang naman po, yan ang mga ka-deliver. Itong mga sakit, mga tinanggal ko po. Ito lang naman po yan. Kakabit nyo po ulit. Kasi po, pagbasa po yan, talagang mahirap umandar yan. Kunwari, tumatakbo kayo, bigla lang namatay. Dahil po sa ulan, baka po nabasa. Ganun lang po mga ka-deliver. Mga pang first aid. Pero pag nagawa niyo po ito, na hindi pa po umandar, kumuha na po kayo ng mekaniko po. Ito po, mga pang first aid lang naman po ito. Ito po. Ito mga sakit na po ito. May mga lock naman po, hindi naman po kayo magkakamali. Try natin kung umandar. Lalagyan natin yung spark plug. Wala kasing nag-bibidyo mga ka-deliver. Ganun lang po mga ka-deliver. Mga pang first aid po. Like and share na lang po at paki-subscribe na lang po sa YouTube channel Kadeliver Vlog. Salamat po mga ka-deliver. Mga pang first aid lang po yun.